Oh, ikaw na.
Hi!
Magsalita.
Ano sabihin?
Alam niyo po, sobrang ganda nito. Kamukha niya si Barbie Imperial, tama ba yun?
Uy, parang ano.
<laughs>
<laughs> Ako lang to si Joy.
Tama ka na dun.
Yeah, si Joy. Sobrang ganda at sobrang bait. Yeah, actually sabi nila talaga, yung mga kasama natin na Taiwanese, sabi nila, ang babait niyo.
Ano yun, binibenta ko si Joy.
Yeah, that's their comment. Tas magaling. Magaling.
<laughs> Magaling saan?
Yeah. So, I'm so proud, syempre, di ba? As
Charing! <laughs> Ah, syempre.
magaling sa lahat ng bagay. Ah, di ba?
May mas magaling. Charing. <laughs>
Kare? <laughs> So, eto pa, si Miss Nika. Hi! Eh, kayong dalawa.
Ik, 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 ik.
Hi! You say hi, hi, hi. Miss Si Miss Nika, oh, sabi ko, gusto mo ng Taiwanese joke.
Binibenta niya ako kami.
<laughs> Eh, eto yung pinamaka, pinakamagaling pumitik, di ba, sir?
Wala eh.
Sir, sir, mag-promote,
Ay.
Pinakamagaling lang.
mag-promote ka, sir.
Ah, ito nga pala yung bago namin milk tea.
Ah.
So, guys, punta lang kayo Taiwan. So, pagpunta nyo ng Taiwan, hanapin nyo lang yung milk tea.
Sir, paano po kayo mahanap, sir?
Ay, sa Facebook.
Yes, pangalan niyo, sir.
Hanapin nyo lang Jerome Reynosa.
Okay.
Yan. Pag di nyo mahanap, Chrome Reynosa.
Magaling, magaling po si Sir pumitik. Sobrang galing. Pati video po. Tapos sabi niya, y- pag gusto niyo po ng mga travel vlogs, diba? Oh, hanapin niyo lang po siya.
Yan. Pwede, pwede, pwede. Yes, yes.
Sheshe!
Yes, yes.
Sheshe! And Sheshe!
Sheshe! Sheshe!